Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Ang liwaliwanag ng batas, RA 11350, immediately transfer all the duties and functions of DSWD pertaining to senior citizen. Eh ma'am, 2019 yung batas, 2024 na po tayo ngayon. Ano na ba ang nailipat ng DSWD? So paano natin hahanapan ng output ang isang ahensya na hindi naman tinulungan? Nagkaroon sila ng, katulad ng sinabi nyo, meron silang plantilla of positions. Ang alam ko, sinadmit nila mahigit 3,000 yata. Ang binigay lang sa kanila, 240. At yan ay nakuha lamang nila nung nakaraang taon. So, paano tatakbo ang isang ahensya at hahanapan po ng performance at sasabihin mo mahina siya? Yun po yung Yun yung unang argumento ng mga senior citizen.
Ka Floro.
Pero si Nanay Salve magsasabi pa.
Yes, may idadagdag lang ako kasi nakakatawa na yun lang na isang programa, yung social pension, umaabot na ng 25 billion dati pa. Ngayon ay nasa 50 billion na annually para doon sa indigent social
59.
SOCPEN.
pensions, sa SOCPEN. Ikumpara mo doon sa 800,000, do you expect anything doon sa 800,000 samantalang gusto mong papahawakin ng mga programa na kakapiranggot lang ang kaperahang ibibigay mo? Ano ba yung dahilan at parang gusto mong mag-magic o magmilagro, 'di ba? Nung pinahawakan sa DSWD, willing silang bigyan ng bilyon-bilyon na halagaan ng kaperahan para sa pagpapatakbo ng programa. Eh bakit ngayon ay masyadong tinitipid? Parang yun ang sinasabi namin na it defeats the purpose.
Oo. Pero siguro magandang pakinggan natin kung anong nagtulak kay Congresswoman na ano, kasi kasama rin siya dun sa mga pag-uusap dun sa Kongreso at alam kong kaya siya naglabas ng susog na batas na yan para depensahan tayo.
Oo. Hindi, kasi dapat
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!